Epektibo ba ang glutathione bilang pampaputi? Meron bang side effects ang glutathione? Ngayon, pag-usapan natin yung about sa glutathione. So ito, share ko sa inyo kung ano nga ba yung glutathione. So yung glutathione ay isa siyang malakas na uri ng antioxidant na natural na inilabas ng atay, na ito rin ay natural na makukuha sa gulay, prutas, at mga karne. At ito rin ay makikita sa bawat cells ng katawan na nagsisilbing antioxidant, na nagsisilbing proteksyon laban sa mga free radicals. Dahil ito ay isang uri ng antioxidant tulad ng vitamin C at vitamin E, tulong ito na pabagalin ang epekto ng mapanirang mga free radicals sa mga cells ng katawan. So yung free radicals ay nagdudulot siya ng pagkasira ng mga cells, na ito yung nagdudulot ng pagtanda ng pisikal na anyo ng tao. Kung tanong nyo naman is, meron bang side effects ang glutathione? Yung glutathione ay tinuturing siyang ligtas at wala pa namang pag-alamang masamang epekto sa katawan. Ang isa sa mga madalas tingnan na epekto ng gamot na glutathione ay ang pagpaputi ng balat na ngayon ay ginagamit bilang cosmetic treatment sa mga nais na magpapaputi. So ngayon, kung tinatanong nyo kung epektibo ba ang glutathione bilang pampaputi. So ang pagpaputi ng balat mula sa glutathione ay ito ay dahil sa reaksyon ng glutathione sa enzyme na nakapagpabagal siya ng production ng melanin sa balat. Tandaan na ang melanin ay ang nakapagpabigay ng kulay ng balat ng tao. Kaya sa ngayon, tinuturing na naman na ligtas at epektibo ang paggamit ng glutathione bilang pampaputi.
Para sa epektibong pagpaputi ng glutathione, so dapat gamitin niyo siya sa tamang oras. So the best time to take glutathione is at bedtime and 1 to 2 hours before meal or 2 to 3 hours after meal for optimal absorption and effect.
So, pwede mo siyang i-mix din doon sa mga favorite drinks nyo. So, ganun yung paggamit ko dito. And then, sinabayan ko na din siya ng vitamin C para mas magiging maganda yung result.
Ang madalas na makukuha natin sa paggamit pala ng glutathione or ang pag-inom nito,
Nakatulong siya to promote skin whitening, enhances healthy and glowing skin. Lighten din to ng acne scars, dark spot, freckles, dark underarms, and age spot. Nakatulong din to to help boost immune system.
Ang mai-recommend ko pala sa inyo na glutathione na pwede nyong gamitin ay itong paggamit ng Hikari Ultra na Premium Japan Glutathione. Kasi meron siyang 400 mg and meron na din tong vitamin C, pearl powder, at meron din tong alpha lipoic acid na ito yung mga the best na mga ingredients para sa pagpaputi ng balat. And bukod dyan mga loves, ang dami nitong mga benepisyo na makukuha natin dito sa ating balat dahil nakakalighten ito ng dark spot, nakatulong din ito sa mga freckles.
Ayun yung mga madalas yung mga tanong about naman sa glutathione. And lang, thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. And that's all mga loves. Bye!